Ano ba ang pahayag ni Rodante Marcoleta tungkol sa pagmamay-aring ito? Panoorin natin.
Hindi po naman nangangahulugan na pag sinabi natin South China Sea, pag-aari na ng China yon. The same manner, Mr. Chair, yung Indian Ocean, hindi po pag-aari ng India yon. Yung Gulf of Mexico, Mr. Chair, hindi rin pag-aari ng Mexico.
Eh klarong-klaro naman talaga ng kanyang pahayag. Eh kahit siya aminado. Eh sabi niya, eh hindi dahil tinawag na South China Sea, China na kaagad ang nagmamay-ari nito. Hindi dahil tinawag na Indian Ocean, India na kaagad ang nagmamay-ari nito. Hindi dahil tinawag na Gulf of Mexico, Mexico na kaagad ang nagmamay-ari nito, mga kababayan. Ergo, ibig sabihin, hindi dahil tinawag na Iglesia ni Cristo,
Ang ipinakikilala po namin sa inyo ngayon. Kaya nagkakamali po ang iba kapag sinasabi nila na ang nagtatag ng Iglesia ni Cristo ay ang kapatid na Felix Manalo.
hindi dahil tinawag na Iglesia ni Cristo, si Cristo na kaagad ang nagmamay-ari nito. Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode ng Factbusters PH. Babasahin muna natin yung Mateo 16:18. Ganito po ang ating mababasa. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. E dito po sa ating nabasa, nalaman natin mula sa talatang ito na nagtayo si Kristo ng iglesia. At yung iglesia na yon ay pagmamay-ari ni Kristo kasi sabi nga, itatayo ko ang aking iglesia, mga kababayan. Katunayan, ito din po ang pananaw ng mga ministro ni Manalo tungkol sa Mateo 16:18. Panoorin natin ito, mga kapatid.
Kapatid na Rene, marahil po ay pwede nating simulan do sa isang napakahalagang katanungan. Bakit po may Iglesia ni Cristo ayon po sa pagtuturo ng Biblia?
Kaya nang binanggit nyo, batay sa nakasulat sa Biblia.
Opo.
Basahin po natin ang sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo na nakasulat po sa Mateo 16:18.
At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Gaya ng nabanggit po namin, Biblia po itong ating binasa. Ayon sa Biblia, bakit po may Iglesia ni Cristo? Ang sagot, dahil itinayo po ito ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang iglesia ay pag-aari po ni Kristo. Ang katunayan, ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia.
O yan na, so yan din ang kanilang pananaw. Pareha sila ng aking pananaw. Ngunit, dahil ba dito, ang magiging opisyal na pangalan ng iglesia na ito na itatayo ni Kristo ay Iglesia ni Cristo na? Eh yung stand natin, ang phrase na Iglesia ni Cristo, isa po yan sa mga descriptive titles ng iglesia na kanyang itinayo. Pero sa kasalukuyan, ang opisyal na pangalan ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo ay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mga kababayan. At yan po ang aral ng Iglesia Katolika. Catechism of the Catholic Church, paragraph 811. Ganito po ang ating mababasa. This is the sole Church of Christ, which in the Creed we profess to be one, holy, Catholic, and Apostolic. Klarong-klaro po yan, mga kababayan. Pero para sa kanila, ang opisyal na pangalan ng iglesia na ito daw ay Iglesia ni Cristo daw. Aba, eh sige. Yan po ang ating makikita ditong kanilang pahiwatig sa kanilang babasahin na may pamagat na This is the Iglesia ni Cristo, Church of Christ. Sa page 34, ganito po ang sabi, ililiwat ko na po sa Tagalog. Ang ating Panginoong Hesukristo ay tinawag ang iglesia na kanyang itinayo na aking iglesia. Mateo 16:18. Ang anumang iglesia na hindi itinayo ni Kristo ay hindi tinawag ni Kristo na aking iglesia. Angkop na tinawag ng mga apostol ang nag-iisang tunay na iglesia na itinayo ni Kristo, ang Iglesia ni Cristo, Gawa 20:28 ng Lamsa version. Mula po sa ating nabasa sa lathaling ito, pinapalabas na talaga nila na ang opisyal na pangalan ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo ay Iglesia ni Cristo. Aba, grabe naman yan, mga kababayan. Kaya nga yan ang kanilang official name, Iglesia ni Cristo, Church of Christ. Katunayan, yan din ang pangalan na nakaregister sa Securities and Exchange Commission sa Pilipinas. Nakikita niyo yan sa screen. Pero ang masaklap nito, Maraming samahan po ang may kaparehang pangalan, Church of Christ, mga kababayan. Nako naman. Eh alam naman po natin, marami talagang magdadala ng mga aral na magpapakilala ng ibang Kristo mula po sa pinapangaral ng mga apostol. At yan po ang ating mababasa sa Ikalawang Korinto 11:4. Ganito po ang sinasabi. Sapagkat malugod ninyong tinatanggap ang sinumang dumarating at may Jesus na ipinangangaral na iba sa ipinangaral namin. Tinatanggap ninyo ang Espiritu at aral na iba sa itinuro namin sa inyo. Grabe naman. So, nung panahon pa ng mga taga-Korinto, sa ilalim ni Apostol Pablo ay may mga nangangaral na pala ng ibang Jesus doon sa ipinangaral ni Apostol Pablo, mga kababayan. Ang problema, kahit na tawagin silang Iglesia ni Manalo, eh ayaw po ipatawag sa kanilang iglesia kasi dapat Iglesia ni Cristo talaga. O eto, panoorin natin.
At ang iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo ang ipinakikilala po namin sa inyo ngayon. Kaya nagkakamali po ang iba kapag sinasabi nila na ang nagtatag ng Iglesia ni Cristo ay ang kapatid na Felix Manalo.
Sususugan ko po yung binanggit po ninyong yon, kapatid na Rene. Mga giliw po naming manonood, hindi po dapat tawaging Iglesia ni Manalo ang iglesyang ito sapagkat hindi po ito pag-aari ni kapatid na Manalo, kundi batay po sa narinig ninyo mula sa banal na kasulatan, pag-aari ito ni Kristo, ng ating Panginoong Hesukristo.
Grabe naman itong dalawang ministrong ito, mga kapatid. Eh ayon sa kanila, eh Iglesia ni Cristo daw dapat sila. At yan daw ang ipinapakilala nila. Nako naman. Tapos hindi daw pwedeng tawagin Iglesia ni Manalo ang kanilang iglesia dahil sila talaga ay Iglesia ni Cristo kasi nga sa Mateo 16:18, Iglesia ni Cristo daw dapat yung pangalan, yung official name kasi aking iglesia. Aba, eh tanong, tama ba ang conclusion nilang ito? Sige nga, tingnan nga natin. Kung ang pangalan nila ay Iglesia ni Cristo, ibig bang sabihin si Cristo na kaagad ang may-ari? Yung Iglesia ni Cristo na kinaaniban kanina ng mga ministro ni Manalo, parang parehas din yan ng ng South China Sea. Kapag sinabing South China Sea, China na ba yung may-ari nun? Kapag sinabing Indian Ocean, India ba ang may-ari ng Indian Ocean? Kapag sinabing Gulf of Mexico, Mexico na ba kaagad ang may-ari nito? Nako naman.
Katunayan, meron pong sasabihin tungkol dito si Rodante Marcoleta. Eh alam naman natin na miyembro siya natin ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Katunayan, meron pa nga siyang isang article na mababasa sa 75 Blessed Years of the Iglesia ni Cristo sa pahina 74. At nakikita niyo sa screen yan, yung article na may pamagat na The Iglesia ni Cristo Architecture, Presage of Heavenly Transcendence na isinulat po yan ni Rodante Marcoleta. Eh ano ba ang pahayag ni Rodante Marcoleta tungkol sa pagmamay-aring ito? Panoorin natin.
Hindi po naman nangangahulugan na pag sinabi natin South China Sea, pag-aari na ng China yon. The same manner, Mr. Chair, yung Indian Ocean, hindi po pag-aari ng India yon. Yung Gulf of Mexico, Mr. Chair, hindi rin pag-aari ng Mexico.
Eh klarong-klaro naman talaga ng kanyang pahayag. Eh kahit siya aminado. Eh sabi niya, eh hindi dahil tinawag na South China Sea, China na kaagad ang nagmamay-ari nito. Hindi dahil tinawag na Indian Ocean, India na kaagad ang nagmamay-ari nito. Hindi dahil tinawag na Gulf of Mexico, Mexico na kaagad ang nagmamay-ari nito, mga kababayan. Ergo, ibig sabihin, hindi dahil tinawag na Iglesia ni Cristo, si Cristo na kaagad ang nagmamay-ari nito, mga kababayan. Nako naman. Ang isa pang dapat na mapansin dito, ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, itatayo daw ni Kristo ang kanyang iglesia. Itatayo ko ang aking iglesia. Hindi naman sinabing itatayo ko ang aking mga iglesia. Wala namang ganon. Mga kababayan, isang iglesia lang yung kanyang itinayo. Pero kung ipipilit na Church of Christ yung official name, eh marami pong nag-aangkin yan. Nako naman. Kaya itong sinasabi ng mga ministrong ito, nako, yung mga arguments, yung mga palpak po yan, busted yan! Nako, mali! Nako naman. Eh, ganito na lang pong gagawin natin. Sino ba ang nagtatag ng Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas? At kailan lumitaw ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas? Ayon po sa Britannica.com, sa article na may pamagat na Iglesia ni Cristo, Filipino Church, ganito po ang ating mababasa. Ililiwat ko na po sa Tagalog. Iglesia ni Cristo, INC, isang international Christian religious movement na bumubuo sa pinakamalaking katutubong simbahang Kristiyano sa Pilipinas.
Ito ay itinatag ni Felix Isagun Manalo noong 1914. Napakaliwanag po. Itinayo po ito noong 1914 at ang nagtayo si Felix Manalo, hindi po ang ating Panginoong Hesukristo. Isa pa pong patunay sa aklat na The New International Dictionary of the Christian Church ni J.D. Douglas, 1978 edition. Sa page 776 ay ganito po ang ating mababasa. Ang Pilipinas ay gumawa ng sarili nitong mga kulto. Higit sa lahat, ang Iglesia ni Cristo o Church of Christ na itinatag noong 1914 ni Felix Manalo at nag-aangkin ng ilang milyon. Klarong-klaro po. Ibig sabihin, si Felix Manalo ang nagtatag ng iglesia nila noong 1914. Mga kababayan. Eh ano po ba yung iglesia na kung saan si Kristo po ang nagmamay-ari? Ayon sa Mateo 16:18 na siya ring nagtayo nito, mga kababayan. Eh ang sagot, babasahin natin ang aklat na The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Ganito po ang ating mababasa. Ililiwat na natin sa Tagalog. Roman Catholic Church. Ang kasaysayan ng Iglesia Katolika Romana ay nagsimula sa isang upper room sa Jerusalem noon pang 2,000 taon pa ang nakalipas. Ang iglesia ay maaaring ilarawan bilang ang lipunang itinatag ni Jesus na pinasigla ng Espiritu ng Diyos at inorganisa ayon sa isang istruktura na kaniyang itinatag. Klarong-klaro po, si Kristo po ang nagtayo ng Iglesia Katolika, mga kapatid. Katunayan nga sa Standard Encyclopedia, page 776, ay ganito po ang sabi. Ang kasaysayan ng Roman Catholic Church ay sa katunayan ang kasaysayan ng Kristyanismo. Napakaliwanag po, mga kapatid. Katunayan, yung kanilang argumentong yan na dahil sinabi ni Kristo na itatayo ko ang aking iglesia, automatic Iglesia ni Kristo, meron pong sasabihin dyan si Attorney Marwil Llasos. O eto, panoorin natin.
Ano ba yung name ng moon, di ba? Tinanong mo yan in one of the seminars.
Yeah. Because if there's only one, there's no need to name it. Mars has two moons, so each of them has a name. Jupiter has 12, I think. But the Earth has only one moon. What do you call the moon? Just the moon. Because there's only one. In the mind of Christ, just the church.
Because there's only one. And in the name of the church, there is already the name of the Lord. Kasi sasabi ng Iglesia ni Cristo, kaninong iglesia ngayon? Ay doon sa nagtatatag, itatayo ko ang aking iglesia. Kaninong iglesia? Kay Kristo, Iglesia ni Cristo. The word church already has the name of the Lord. Kuriakon, the Lord's, pag-aari ng Panginoon. Kaya mali po yung argumento ng nagsasabi, sinong nagtatag? Si Kristo. Kaninong iglesia? Iglesia ni Cristo. Tanungin ko ho kayo, sino ang nagtatag at may-ari ng SM? Mo, patay na, di ba? Si Henry Sy. Eh bakit hindi mall ni Henry Sy? Di ba palso? Oh. Hindi nangangahulugan porque ikaw nagtatag, ikaw may-ari, ipapangalan mo sa'yo. O bakit yung Jose Rizal University? Kay Jose Rizal ba yan? O, sagutin niyo ako. Hindi. Ibang may-ari nun. Sila, doktor, nakalimutan ko na, dating cabinet secretary. Oh. Di ba? Oh. So, hindi nangangahulugan porque ikaw nag-establish, ikaw ang ipapangalan mo sa'yo. Hindi ganon. Hindi sa lahat ng pagkakataon. Palsong pangangatwiran yun.
O di ba? Kitang-kita nyo mga kapatid, napakaganda talaga ng ating topic na ito at nabusted talaga natin ang mga ministro ni Manalo, mga kapatid. Eh, binuking pa sila ni Rodante Marcoleta, mga kababayan. Ano po masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters PH kaya. Huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kabornok. At ito ang Factbusters!
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhanan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!